Yo, no, mga Chabibi, welcome sa channel namin, TsuBB E BiKeRs. Para sa video ngayon, i-share ko sa inyo kung paano ko didiskartehan itong ano, itong, hindi ko alam kung anong tawag dito, basta yung pagka nagsasara kayo ng pinto, di ba? Ito yung lumalak sa kanya. Kasi natanggal na yung ano, yung mga tornilyo niya, ano na, maluwang na dahil syempre PVC lang ito eh. Nag-crack na siya. So didiskartehan ko itong ano, itong lalagyan na to na para sa doorknob. Eh, gagawa ako ng isang ganito, gawa sa PVC. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin. Tara! Ito mga Chabibi, oh, kung titingnan nyo, eh, wala na, loose thread na itong ano, yung tornilyo, ikot na lang siya ng ikot. So, kahit nadaliri lang, matatanggal natin to. Hihilahin mo lang siya, wala, sira na eh. Kasi, ayan oh, parang wala na. Wala na siyang ano, kakapitan yung tornilyo ito, nabasag na. So, gagawa ako ng PVC na, yung ganitong hugis, gagawa tayo ng PVC para ano, magawa natin ng paraan to, para at least kahit paano, masasara pa rin natin yung pinto. Oh, mga Chabibi, ito yung ano, di ba, yung nasirang, yung pagka nag-ano kayo ng doorknob, ito yung dito, ayan oh, di ba? Ito yung lumalak. So, hindi naman to sira. Ang nasira, ito mismong hamba. Itong hambang to, ito sa gawa kasi ito sa ano, plastic, sa PVC, eh, ano. So, wala nang kakapitan yung tornilyo. So, hindi na namin masara yung pinto. So, tuloy-tuloy lang siya bumubukas. So, ang gagawin ko, gagawa ako ng PVC na ihuhulma ko lang to, ikokorte. Ito mga Chabibi, PVC. Ito ay galing sa isang ano, yung D4. Di ba bilog po yun, bilog. Tapos nilagari ko, so ito yung nakuha ko. So bilog to, ay naputol ko na to kasi ginamit ko sa ibang lugar. So ito yung gagawin natin. Ipapatong natin to dito. Yan, ipapatong natin yung ganyan. Tapos, ititrace lang natin. Ititrace lang natin yan. Ititrace lang natin yan. Para makahulma tayo ng ganito sa PVC na ito. Paano natin gagawin yon? Eh, matigas to, di ba? Yun ipapakita ko sa inyo. Tara, simulan na natin gawin yung ano, kung paano ko huhulmahin itong PVC na ito. Yun, oh, mga Chabibi, para sa paghulma ng ganito, para ma-shape, magamit, maihulma natin sa ganito, eh, palalambutin natin ito. So, gagamit tayo ng heat gun. Ito yung heat gun. Heat gun, tapos pabigat para ma-flat natin to. So, kung meron kayong mga ganitong bakal, yung weights, tapos flat na plyboard para pagdiin, gaganyan, papatong yung ganyan, mapa-flat nyo to.
Ayan mga Chabibi, pag malambot na yung PVC, daganan nyo nito. Ayan, daganan nyo ng ganyan para mag-flat siya, para dumiretso. Ayan. Tapos hintayin nyo na lang lumamig. Tapos mamaya, ihuhulma na natin to doon sa PVC. O mga Chabibi, i-check natin kung okay na, kung tumigas na yung PVC. Ayan. Mainit-init pa pero matigas na siya. Diba? Dumiretso mga Chabibi. Pagkatapos nun, pag dumiretso na siya, isukat nyo na siya dito sa, ito, kung ano man yung tawag dito. Kuha lang kayo ng isang lapis o pentel na makikita nyo pag gugupitan nyo. O, i-trace nyo lang, i-trace nyo na yung ano. Lahat yung kailangan nyo tanggalin, ay i-trace ninyo. So, pagkatapos i-trace, trace nyo na trace. Siguraduhin yung makikita nyo yung mga marka ninyo kasi dyan kayo magbabase kung paano nyo itong gagawin. O yan mga Chabibi, di ba? Ayan na yung trinace ko. So, kailangan natin tanggalin lahat yung nasa labas. Tatanggalin natin yan. So, paano natin gagawin yan? Eh, papalambutin natin to sa pamamagitan ng heater, ng heat gun. Ngayon, kung meron, mahirap, hindi ko alam kung sa stove pwede, pero siyempre yung mga magagaling, sila-sila kaya yun. Ako, hindi ko kaya eh. Pero siguro pwede rin yun kung pagtsatsagaan. So, gagawin natin, palalambutin natin to para magugupit natin ito. Kasi kung ito ang gagamitin mo matigas, hindi mo magugupit ng gunting ito eh, kasi matigas. So, papainitin natin ito, palalambutin natin, tapos gugupitin natin yung labas. Mga Chabibi, pag magpapalambot kayo ng ganito, siguraduhin nyo lang dun lang sa lugar na gugupitan ninyo. Huwag yung buong ano, para ano, meron kayong paghahawakan. O kaya gumamit kayo ng gloves, medyo mainit eh. Pag malambot na, igugupit nyo na lang ng ganyan. Tapos yan, tumitigas na naman. So, bubugahan na naman natin ng heat gun para lumambot. Mas malambot, mas maganda mga Chabibi para mas madaling gupitin.
Ingat lang kayo mga Chabibi sa paggupit kasi baka sumobra eh sayang. Kaya kailangan tiyaga. Ayan mga Chabibi oh, diba? Nagupit na natin. So ituloy na natin lahat gupitin itong mga to para magawa na natin to. Tapos mamaya, ito naman loob pa kung paano ko to didiskartehan. Ito mga Chabibi, kumuha ako ng gloves. Pwede rin kayo gumamit ng ganito, long nose o kaya plies. Kasi pwede rin siyang panghawak eh. Depende sa inyo kung saan kayo mas komportable. Ito mga Chabibi, natapos ko na yung ano. Hindi ko na pala ginupit to. Buti na lang, hindi ko na gupit, nakalimutan ko. Kasi, pag naikabit na natin ito sa hamba, gagayahin natin ito, yung pakurba na to, yung paggaganon yan. So, pag nasa hamba na siya, ikukurba natin yan ng ganon. Iinitan natin yan pag nasa hamba na. Tapos kukurba lang natin ng konti para magaya natin yung ano ng ganito. Ito, yung parte na to, magagaya natin. Ngayon, gawin na natin yung nasa loob. Ito yung para sa akin po ah, pero baka yung mga eksperto issue sa kanila to. Itong nasa loob, dito ako nahihirapan. So, pakita ko sa inyo paano ko gagawin to. Yon mga Chabibi. Para sa parte nito, yung nasa loob na yan, yan, itong parte na yan, paano kung tatanggalin, eh gagamit naman ako ng cutter tsaka ruler. So, ititrace ko lang yan, papatong ko sa isang ganito. Ititrace ko, papatong kong ganon. Tapos, aanuhan natin ng cutter, gaganon natin dahan-dahan lang para maeksakto natin yung pagbubutas natin dito sa parte na to. Kailangan to mabilis mga Chabibi kasi pag lumamig, ang hirap naman niyang putulin. Ito mga Chabibi oh, natanggal na. Dahan-dahanin nyo na lang siyang anuhin. Huwag nyo bibiglain, baka kasi mawala yung ano, mapunit. So sayang. So tsatsagain nyo na lang siyang tanggalin. Yan. Diba? Pag natanggal na natin yan, lilinisin na lang natin yung mga gilid sa pamamagitan nitong cutter. So dahan-dahan lang. Huwag nyo mamadalin kasi sayang eh kung mabibiyak lang.
Ngayon, dahil sa, siyempre, hindi pa to diretso, iinitin natin ulit. Tapos, ilalagay natin dito para ma-flat na maganda. Pag malambot na, patong nyo dito. Tapos, daganan nyo ng pabigat. Tapos, hintayin na lang ulit lumamig at tumigas yung PVC na hinulma natin sa ganitong itsura. Mga Chabibi, pag natapos nyo gawin yung PVC na ginaya nyo sa ganitong klaseng stopper sa pintuan, syempre susukat nyo dito. Dapat pasok siya yan, katulad niya, no. Kailangan shoot siya sa ganyan. Kasi baka, kunyari, pag mali yung putol ninyo, ganyan ang mangyayari. Hindi siya kasya. Dapat papasok siya sa ganyan. Ngayon, pagka nagkamali kayo sa sukat nito, ang gagawin nyo lang, mas lalakihan nyo lang yung butas na to. Yan, para kumasya siya dito. Yan, o. Ito, okay na yan. Ibig sabihin na pasok na siya. So, may kakabit na natin siya. May ilalak na natin. Yun mga Chabibi, natapos na natin ito. Ang tawag pala dito eh strike plate. Strike plate ang tawag dito. Ginugol namin, di kasi alam ko anong tawag dito. Nagawa na namin yung strike plate na na gawa sa PVC. Ito yung bakal. Baka kasi may magtanong sa inyo, bakit pa ako gumawa ng ganyan? Pwede ko naman ilipat ito tapos doon na lang ulit magbubutas. Ang problema po kasi, pagka nagbutas ka sa ibang lugar, pati yung doorknob, i-adjust, eh masyadong matrabaho. Eh, pwede naman tong PVC. Ihuhulman nyo na, ikukorte nyo lang sa katulad na to, tapos ikakabit nyo na lang dito. Tapos ngayon, pansamantala, ginamitan ko ng glue gun. Ito yung ginamit ko, nilagyan ko ng glue gun doon sa likod para lang siya dumikit. Para pag tinornilyo natin, tapos hindi siya gagalaw-galaw. So ito, tornilyo ka na. Hanap lang kayo ng tornilyo, yung ganito, yung maliit. Yan, yung maliit na tornilyo. Para hindi masyadong malaki yung butas. So subukan natin. Ito, tornilyo natin. Sana pumasok na maayos. Yan. Dahan-dahan lang mga Chabibi yung pagpasok ng tornilyo na ganito para kumain talaga siya doon sa PVC. Ayan, maging matibay siya. Kasi pag lumaki yung butas niyan, eh gano'n na naman ulit.
Ayan. Ayan, problema mga Chabibi, sana hindi ito humalang doon sa pintuan. So ito na lang gagawin natin. Palalambutin natin to para nakabaluktot ng ganyan. Para pag sinasara niyo yung pinto, magsa-slide lang siya dyan, tapos magla-lock dito. Ayun mga Chabibi, gamit tayo ng heat gun para mapalambot natin to. Kaya mga Chabibi, hindi man siya perpekto, pero kahit papano, ano, di ba? Hindi naman, halos pareho lang naman sila, di ba? Ayun, at least, kahit papano, meron na tayong nagawang ano, ganito, ano yung tawag dito? Strike plate. Strike plate. Ayan. So, susubukan natin kung may sasara ko yung pinto na hindi tatama dito sa dalawang tornilyo. Kasi kung tatama yan, kailangan natin siyang ibaon pa doon. Lalakihan natin yung butas dito sa ano, dulo para mapasok natin todo itong mga tornilyo na to. Kaya subukan natin kung sasara yung pinto. Ito na mga Chabibi, sana sumara, sana hindi sumayad yung mga tornilyo. Subukan natin. Ayun. Okay mga Chabibi ha. Dito ako sa loob. Ayan. Yan ano natin, oh. Yung purpose nun, kaya natin siya ibinaluktot ito, yung part na yan. Para itong, dito yung nagla-lock sa doorknob, eh dumulas, tingnan nyo. Hindi ko to iikot ng ganyan. Ayan, oh. Di ba mga Chabibi? Oh, hindi na ngayon natatanggal sa, hindi na nabubuksan yung pinto kasi yung luma, yung nawawala ng ano, wala, sira-sira na. Kahit ilak yung ganyan yan, pag tinulak yung ganyan, bubukas yung pinto. Ito, hindi na. So, okay na. So, naayos na natin siya. Ayan, subukan natin ulit. Sara. Lock. Wala na. So, ayos na. Ayun, mga Chabibi. Sana nakatulong yung bagong video namin na nagawa ngayon, yung tungkol sa ano, sa paggawa ng ganito, pag nasira na yung ganito ninyo, para hindi na kayo magbubutas sa ibang lugar. Kasi syempre, pag nagbutas kayo sa ibang lugar ng yung hamba, pati yung butas ng doorknob, ililipat ninyo. So, kaya PVC rin ang ginamit ko kasi mas madaling kortihin yun eh. So, tsaka yun lang naman ang pinakamadaling ano eh, paraan na nalalaman ko lang na pwede ko siyang paggayahan, yung PVC. Madali kasi siyang ano, pag iniinit yun, lumalambot yun eh. So, gugupitin nyo na lang. Sana nakatulong ako sa Pag DIY ng ganito. Tinatawag na ano, strike plate. Ito pala, ginugol namin kung anong tawag dito. Strike plate ang tawag dito mga Chabibi. Yon. Kita-kits tayo sa susunod naming video at maraming maraming salamat po sa lahat-lahat po ng subscribers namin, sa mga bago naming subscribers na patuloy na sumusuporta sa channel namin, TsuBB E BiKeRs. Sa yung nga palang huling video namin, yung tungkol doon sa yung Electric Summit, maraming maraming salamat po sa suporta niyo sa video na yun eh. Malaking tulong sa amin yun eh. Hayaan nyo, makakagawa kami ng mga ganun pang mga videos kung sakali magkakaroon po ng mga ganun ulit. Tsaka yung mga binabala ko mag-review ng mga electric car. Sana pahintulutan kami na pwede kami mag-vlog doon sa mga showroom nila. Sana magawa ko yun. Yun, ingat kayo palagi at God bless sa inyo. Tsaka sana po paki-like, share, and subscribe po yung channel po namin TsuBB E BiKeRs para mas ma-recommenda kami ni YouTube sa mas maraming manonood. Yun. Salamat po sa inyong lahat at kita-kits tayo ulit. Bye-bye!